Sana maniwala ka sa akin. Wala kami ibang relasyon ni Ayla. Sana yun lang. Yun lang. Paniwalaan mo.
Wala kayong relasyon ni Ayla. Sige. Okay, sige.
Wala.
Ano meron sa'yo? Bakit pakiramdam ko parang hindi ka na masaya sa akin? Hindi na tayo masaya. Ano bang kulang sa atin? Ano bang kulang sa akin? Ha? Anong kulang sa akin?
Maniwala ka. Wala. Walang kulang sa'yo. Wala talagang kulang sa'yo.
Bakit pakiramdam ko ang layo-layo mo na sa akin, ha? Wala pang lahat ng to. Unti-unti ko nang nararamdaman na hindi na tayo tulad ng dati. Wala pa yung issue na to kay Ayla. Pakiramdam ko, winawasak mo na ako. Akala ko yung pagkakaroon ng anak, yun ay magiging solusyon para maging okay tayo. Pero bakit parang lalong lumala pa? Lalong lumalabas na nasisira na talaga yung relasyon natin. Samson, pagod na pagod na ako. Ayoko nang manghula kung sino ba o ano ba ang pumapatay sa relasyon natin. Kasi habang tumatagal, pakiramdam ko pakitang tao na lang yung relasyon natin. Wala nang pagsasama. Pero sama ng loob, madami. Sobrang dami. Habang nabubulok ako dito sa bahay, ikaw malaya ka. Kung sino-sino pwede mong samahan, nakakausap. Habang ako, pakiramdam ko, wala na akong silbing babae. Pakiramdam ko, ako na lang mag-isa. Ano pa ba ginagawa ko dito sa mundong to?
Salamat sa paghatid, Kurt, ah.
Grabe din pala yung pinagdaanan ni Genesis tsaka ni Ayla, no? Biktima lang din pala sila ng kahirapan eh. Ang dahil sa pera. Kaya hindi rin natin sila masisisi. At yung relasyon nila kay Samson. Kaya naman pala malapit din si Genesis kay Samson. Tapos tol pa yung tawagan kasi mukhang sabit din sa pamilya eh.
Alam mo, hindi ko alam kung paano, but I feel Genesis could eventually play a major part sa trial na to.
Sana lang pumayag siyang magbigay ng statement sa atin. Pwede pa nga siyang maging witness eh. Yung sa deal nila, kaibigan niya si Samson. Tapos, kapatid niya pa si Ayla at kasama niya sa bahay.
Konti na lang sa paggamit ko ng convincing powers, mukhang bibigay na yun.
Bigla na nga lang nawala sa ospital si Samson kanina eh. Marami pa naman akong itatanong sa kanya.
Saan naman kaya pumunta yun?
Hindi na kita kilala. Ang layo-layo mo na sa akin, Samson. Para ba ako nasisiraan na ng ulo sa kakaisip kung bakit ba ganito na lang ako kaliit? Ganito na lang ako kawalang halaga sa taong mahal na mahal ko. Umalis ka.
Huwag.
Umalis ka na.
Ay, maayos pa natin ito.
Umalis ka na. Umalis ka na.
Pwede pa naman tayo magkabalikan, di ba?
Umalis ka na!
Huwag ka magalit.
Umalis ka na! Umalis ka na!
Huwag ka magalit.
Umalis ka na! Umalis ka na!
Feliz, sige na!
Umalis ka na!